Naalarma ang mga animal welfare group sa Bacolod nga Back Project P H kag Community Animal Rescue Efforts o kon CARE Incorporated sang natabo nga pagkalamatay sang pito ka mga ido kag isa ka kuring tuga sang ginaligar pagpanghilo. Natabo ang insidente sadtong tinalikdan nga adlaw nga Sabado, Hunyo twenty-nine, dos mil twenty-four sa sulod sang Providence Negros Subdivision, Barangay Granada, Siyudad sang Bacolod. Sandig sa Facebook post sang duha ka grupo, may kasubong man nga insidente nga natabo sa kapareho nga subdivision sadtong tinalikdan nga tuig dos mil diecinuebe kag dos mil twenty-one. Ginpahanumduman sang mga ini ang publiko nga ang animal cruelty ang isa ka krimen sandig sa Republic Act eight four nine five o kon Animal Welfare Act kung sa diin mamahimo nga mapriso kag magbayad sang multa ang sinuman nga mapamatud-an nga nagapasipala sang mga kasapatan. Samtang sa pagpadulong sang K five News F M sa nasambit nga subdivision, ginako sang presidente sang Homeowners Association nga si Paul Cruz nga sakit na sa ila ulo ang pagdamo sang layaw nga ido sa sulod sang ila subdivision. Aminado man si Cruz nga wala sila sang nagakaigo nga resources agod pangdakpon kag i-impound ang mga layaw nga ido. Gani nagapangayo na sila sang bulig sa City Veterinary Office apang tubtob subong wala pa sang sabat ang ilang request. Dugang pa ni Cruz, wala man sila nagakulang sang pagpahanumdom sa mga pet owner nga kurungon o kon higtan ang ilang mga kasapatan agod hindi makaperwisyo sang iban nga mga pumuluyo.
So, sad to say, sir, uh, may ara gid man homeowners nga wala nag-attend, which nga isa na siya sa mga agenda namon nga gin-discuss, nga ginpabalo ang nag-attend, nga ang parte na sa stray dog, sir, nga solusyon, ara na, on the process na nga gina-workout na namon sa City Vet.
So sad to say, sir, uh, may ara gid man homeowners nga wala nag-attend, which nga isa na siya sa mga agenda namon nga gin-discuss, nga ginpabalo ang nag-attend, nga ang parte na sa stray dog, sir, nga solusyon, ara na, on the process na nga gina-workout na namon sa City Vet.
Actually, ginpakita ko man sila nga amon nga receive letter from the City Vet nga o ano na, na nabato na nila ang amon letter.
Actually, ginpakita ko man sila ang amon nga receive letter from the City Vet nga o ano na, na nabato na nila ang amon letter.
O, tapos uh, before, sir, sang General Assembly namon, uh, nag nag ano man ko sa G C namon, uh, tapos may ara man ko nga mga homeowners para magdakop sina.
O, tapos uh, before, sir, sang General Assembly namon, uh, nag nag ano man ko sa G C namon, uh, tapos may ara man ko nga mga
Kag wala man kami isang resources nga kumadakpan namon kag kun ano ipak- paano namon sini sila pakanon. Oo. So bali nga amon, sir, nga ano nga dog pound dog pound namon request sa City Vet. Actually on the process na, sir. Gahulat na lang kami kung saan sila di masulod. Oo. So bali ini, sir, nga problema, uh, actually isang hindi pa ako di nagpungko way back twenty twenty-one or two thousand nineteen. Actually nag nag-ano man ni sa social media eh, nag uh, viral man eh tungod nga damo-damo man to that time mga ido kag kuring nagkalamatay. So for now, sir, uh, wala lang gyud ko idea, sir, kung ano mga motibo nga kung ano man ang ila da nga Ano ni nga ilang ah, plano nga gipangmatay nila ni mga sapat kay sa subong ah, actually naka-instruct naman ko sa amon nga
Para sa D three Bio Evening Newscast, ako si K K five Randy Coronel. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros K five News F M.
Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica D T X five hundred is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugar sugarcane extract. Clinica D T X five hundred stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.